Kabuntot. Laki na ito. Oh. Matatanggal. Ah, tagos, tagos. Ay, malaki. Idol, laki oh. Ba natin. Ano? Mga bikaw. 1-0, idol oh. So yun mga idol, mga kababang. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Siyempre, lalong-lalo na po yung ating mga solid supporter, mga subscriber, sa mga walang sawang sumusuporta sa ating munting channel mga idol. Bali ngayon, Huwebes, lumusong tayo. Wala tayong pasok eh, kaya kahit papaano
Buenas mo naman.
titingin tayo dito sa may inispatan natin noong isang araw. Baka sakaling may gataw pa. Bukan natin umispat. Bali anong oras? Mag-aalas 9 na oh. Sana pagbigyan tayo ng huli. Sana samahan nyo ngayong araw na to. Sana pagbigyan tayo kahit pang-ihaw o pang prito, pang paksiw mga idol. Bali ito, malapit na tayo sa may spot. Sana medyo malinaw yung tubig para kahit papaano makasilip tayo. Makakita tayo ng lutang. Bali, siyempre po, sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Lahat po tayo. At nasa malusog na pangangatawan mga idol. Bali yan, spot na ako dito. Malapit na ako sa spot, ayan oh. Siyempre, kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag na makalimutan mag-subscribe. Pakihit natin yung ating notification bell para lagi po tayong update mga idol. Yun mga idol, ayun yung akasya oh. Kaya lang tinanggal na yung ano, yung tree house. Tinanggal na ng mga gumagawa. Kasi ginagawa itong dike eh. Itong sapa na to, ginagawa kasi to. Nilalagyan nila ng riprap. Siguro, akyat na lang tayo doon sa akasya para makita natin yung lutang. Di pag wala, di lipat tayo sa ibang spot, di ba mga idol? Ganun lang naman. Sige mga idol, siyempre kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag na makalimutan mag-subscribe. Pakihit natin yung ating notification bell para lagi po tayong update. Sige mga idol, update ko na lang kayo mamaya kung makakahuli tayo, kung makakaputok tayo dito. Sige, stay tuned po at aakyat na tayo.
Bale yan mga idol, ayan yung akasya oh. Tinanggal na yung treehouse na pinuwestuhan ng pinsan ko. Ay, spot natin. Hindi ko pa alam kung malinaw o malabo. Kasi hindi pa ako nakakaakyat eh. Pati yung tinuntong-tungan ni tropa, ayan, ni Jimmy, ayan, tinanggal na din pala nila. Ayan. Wala pag-asa natin yung akasya na to. Kung makakaakyat tayo, makakapwesto tayo ng magandang spot dito. Sige mga idol, stay tuned na lang. Akyat na tayo.
Meanwhile.
Bale yung mga idol, ayan, nakakita tayo sa puno.
Magaling kang kupal ka.
Problema, wala nang gataw, tapos malabo na tubig. Kasi medyo ilang araw din tayong hindi nakabalik dito eh. Kung wala talaga, bala ko, lumipat tayo ng ano, CI o kaya dito sa Pure Gold. Baka sakaling may gataw na doon kasi umulan kagabi. Baka sakaling pagbigyan tayo eh. Kung wala talaga, wala tayong magagawa. Papahinga na lang tayo sa bahay. Sige mga idol, abang-abang pa ako. Kung wala talaga, talagang lilipat tayo. Sige mga idol, stay tuned lang po. Siyempre, kung bago ka pa sa ating channel, huwag na makalimutan mag-subscribe. Pakihit natin yung ating notification bell para lagi po tayong update mga idol. Stay tuned po mga idol.
1 hour later.
So yun mga idol, dito na tayo sa Sapang Bayan. Dito tayo pumesto. Dumaan tayo sa Pure Gold kanina eh. Wala. Wala din, napakalabo pa din ang tubig. Dito magbabaka sakali tayo dito sa may bayabas na tiyo mga idol. Dito lang to sa may Sapang Bayan eh, no? Sana mga dali tayo. May nakikita akong mga umaangat-angat na maliliit ayan. Sana mayroong malalaki pagbigyan tayo ng huli. Patatlong lipat na tayo mga idol. Bali dito susubukan natin baka sakaling mga chamba tayo dito kahit mga pangulaman lang. Ayan yung spot natin eh. Medyo aninag naman ayan. May mga nakikita na akong maliliit eh. Sige mga idol, siyempre kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag na makalimutan mag-subscribe. Pakahit natin yung ating notification bell para lagi po tayong update mga idol. Sige mga idol, set na ako. Baka sakaling may dumaang malaki, makaputok man lang tayo. Sige po, stay tuned po. Idol, ang dami oh. Tilapia, parang bikaw. Hmm? Ah, bikaw. Mga bikaw idol, maliliit. Yan, nadali ah.
Buenas mo naman.
Bikaw nga. Pero kahit pa paano, pwede na to. Thank you Lord, bikaw na maliliit. Natin. Ano huli oh. Chamba natin oh. Ano? Mga bikaw. 1-0 idol oh.
Pwede na to kaysa wala tayong mabira. Thank you Lord, yan. Isang bigaw na tayo. Pag makaapat ka nito eh, ayaw mo pa. Yeah. Pwede na to kaysa wala tayong maputukan. Tanghali na din naman eh. 1-0. Thank you Lord. Wow! Tinamaan idol.
Buenas mo naman.
Ay, sapul, sapul, sapul. Bigaw to, bigaw. Malaki to. Dali, dali, dali. Dali, humila. Uy, laki. Kabuntot. Laki na ito. Oh.
What? What? Wow, ang bigat!
Matatanggal. Ah, tagos, tagos. Ay, malaki. Idol, laki oh. Ang bigaw na ito. Huwag lang matatanggal yung bala. Opo, sumabit pa. Oh, 1 kilo siguro mahigit. Yeah. Naku po, sumabit. Sumabit, idol. Oh. <laughs> Naku po. Sungin ko na kaya. Sayang, ang laki. Malalim kaya dyan. Ibibirahin ko pa ng isa. Tali ko din eh. Para hindi tayo lumusong. Teka, teka, teka. Birahin natin para lumapit sa atin. Sayang, ang laki. Mahuhulog. Ang bala.
Naku po, nasa loob pala rin.
Ginagawa mo.
Paktay. Mali, mali. Teka. Ipit yung ano natin, yung tansi, yung baril. Dito na lang natin ikapit. Mahuhulog, idol. Sayang bikaw ka na. Kahit bikaw pwede na. Mahuhulog na naman kaya rin. Sayang eh. Ito huli na to sigurado eh. Baka mawala pa. Kaya tayong bala. Eh, sumabit na naman yung bala natin. Nahihila talaga malaki. Biyahe natin. Sayang eh. Ano ba tayo? Idol. Samahan niyo ako, tara, tirahin natin. Ako, nahulog na naman.
Ginagawa mo.
Sinasabi ko. Ano nga siya? Abot pala eh. Ah, wala. Yun o. Tirahin natin na isa, baka mawala pa. Sayang. Teka na. Sigurado ko naman ng patayan na niyan. Pakalaki. Yun lang, bumao naman yung isang bala. Ay, nako po. Ayun, tanggal. Thank you, Lord. Ayan, ang laki oh. Ayan, idol oh. Sobrang laki ng bikaw oh. Ayun oh. Oh. Sayang yun. Hindi natin titirahin, sayang.
Magaling kang kupal ka.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ito hindi nakawala.
Ano natin yung bala? Baka mahulog din ito. Bakit yung mga sabitan eh, oh. Ay, nako. Tingnan natin. Oh. Ay, naku, nahulog na naman yung isa. Nagpampatola talaga, oo. Okay na nga. Kuhain muna natin yung isda. Ay, mapupunit na pala, oh. Ang daplisan lang pala eh. Punit na, oh. Ano, idol, oh. Laki, oh. Ito lang, nagkabuhol-buhol yung bala natin. Ayun na natin itong isang bala na to. Itong nakasabit. Oh, punit. Sayang, malaki na to. Ito lang huli natin eh. Kaya lang, ang haba ng tagos eh, oh. Ay, naku po. Putulin ko na lang kaya. Putulin ko na lang. Pahirap si Bikaw-kaw. Ano nga?
Much, much, much later.
Pula, idol.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Dali. Oh. Kaya lang, buhol. Opo. Ako po. Buhol.
Ginagawa mo.
Naku po, tigas.
Eh, flower horn. Isda ito. Flower horn na idol. So, pwede na to. Thank you Lord. Yan. Flower horn, no? Ay, wala, wala. Plastic natin ilagay. Hulog yung lalagyan natin. Ito man, oh. Wala. Ito man. Maliit lang. Eh, ito man niya. Apple. Yan naman, idol.
Magaling kang kupal ka.
Sumabit na naman, oh. Yung huli. Ay, nasabit din eh. Yun. Ito man, idol. Sakto, huli oh. Thank you Lord, yan. Lumipat tayo dito. Sa may gilid lang ng bahay. Hirap ng pwesto dun eh. Be, puro arroyo pa yun nandun. Kaya lumipat tayo dito sa kabila. Dito lang tayo matyaga. Abot pa ng init. Thank you Lord, yan.
346 minutes later.
Bali yun mga kabambang. Uwi na tayo. At paano, pinagbigyan naman tayo ng huli. Nakahuli tayo ng dalawang bikaw doon sa may bayabas. Tapos doon sa may gilid ng bahay, nakadali pa tayo ng isang toman na alanganin. Saka isang tilapiyang flower horn na tayo. Kahit pa paano naman eh, pinagbigyan tayo ng huli. Kahit pa paano may maiuwi na tayong ulam. Kahit pa paano, thank you, thank you Lord po. Kahit pa paano, nakahuli naman tayo. Nakahuli tayo kahit na madalang tayo mag-hunting. Pinagbibigyan pa din tayo ng biyaya ng Poong Maykapal mga idol. Bali, ito nga pala yung mga huli natin mga idol. Ayan. Bali, mag-aalaw na medya na eh. Pero, ito paano, sulit din naman. Kasi tanghali naman tayo lumabas mga idol eh. Ito yung mga nadali natin, oh.
Ito, idol. Ito yung mga nahuli natin mga idol, ayan. Isa tayong toman, ayan, alanganin toman, ayan. Tapos flower horn. Tapos isang bigaw. Isang bigaw, idol, ayan, oh. Malapad. Ito, malaki, mga idol, oh. Mga isang kilo mahigit ito, inadali natin, pinahirapan tayo, ayan, oh.
Oh my God! Wow!
Sulit mga idol, ayan, laki, oh. Dali natin yan doon sa may bayabas, sa may pinupwesto ni Alas. Ay, shoutout kay Alas, ayan mga idol, ayan, oh. Ayan mga idol, uwi na tayo. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta sa ating munting channel. Sana po sa susunod na paghahunting natin, samahan niyo po ulit ako kahit paano panoorin niyo yung ating mga vlog, mga video, kahit paano pinagbibigyan naman tayo ng huli. Pag tayo lumulusong kahit konti lang mga idol. Kaya bali yun mga idol, maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta sa akin. Thank you, thank you Lord po at pinagbigyan tayo ng biyaya. Ayan, ito nyo, halos kung susumahin siguro nasa 3 kilo di huli natin kasi ang laki ng bigaw eh, tingnan mo. Sobrang laki mga idol, <laughs> sulit oh. Ayan oh. Jackpot. Kaya na, pinahirapan tayo mga idol, ayan. Sige mga idol, bali uwi na nga tayo. Thank you, thank you Lord na lang po sa inyo. Sana po ay lagi po kayo mag-iingat. Sana po lagi niyo pong panoorin yung ating vlog kahit medyo madalang. Sige po, ay susunod na pagbablog na lang po natin pagka-hunting. Shoutout mo po pala sa ating mga Kenyo Tiksay Fish Hunter, sa mga katiksay natin, lahat ng mga solid supporter natin, mga silent viewer natin, sa mga follower natin, sa mga subscriber natin na walang sawang sumusuporta sa atin. Sana po huwag po kayo magsawang suportahan at tangkilikin yung ating channel, yung ating Facebook page pa. Sana po ay paki-follow nyo po, paki-visit naman po at para lumago lang po yung channel natin mga idol. Yan mga idol, sige po, ingat-ingat po tayo lahat at God bless po sa inyong lahat mga idol. Bye bye!